Kilala ko ang aking sarili.
Kilala mo ba ang iyong sarili? Kaya mo bang sabihin ang mga detalye tungkol sa iyong sarili? Kaya mo bang sabihin ang iyong pangalan? Ang pangalan ay ang pantawag sa isang tao. Ito ay binubuo ng unang pangalan at huling pangalan o apelyido.
Ako si Elise Marquez.
Ako si Gabriel Reyes.
Ang aking unang pangalan ay Elise. Ang aking apelyido ay Marquez.
Ang kasarian ay ang pagiging lalaki o babae ng isang tao.
Ako ay babae.
Ako ay lalaki.
Ang gulang ay ang bilang ng taon na nabubuhay ang isang tao mula nang siya ay isilang.
Ang kaarawan naman ay ang buwan, araw at taon nang isilang ang isang tao.
Ako ay limang taong gulang. Ipinanganak ako noong ikasiyam ng Marso, taong dalawang libo at labing walo.
Ako ay limang taong gulang din. Ipinanganak ako noong ikalabing isa ng Abril, dalawang libo at labing walo.
Ikaw, ilang taong gulang ka na?